Yung dito ko master, ang sakit sobra. Lalo na pag madaling araw.
Kumikirot?
Kirot talaga. Minsan gusto kong umiyak. No, dati ito yun. Tapos nung mga six months ago, nag, na-slide kasi ako.
Mm.
Tapos nung bumagsak, parang lalo siyang nag-ano.
Ah, okay. Tumama. Six months na, na slide kayo tapos yan na, nagdire-diretso na.
Tapos minsan natatapilok pa ako, nadadapa. Ayun.
Okay, hubarin nyo yung sapatos nyo. Pahigayin ko na kayo. Hindi kayo nagpa-check up, nagpa-x-ray man lang kung na, nung nadulas kayo. Baka nagkaroon ng chip fracture eh.
Hindi na.
Sa, saan tumama yung balakang nyo?
Pero yung pagka
Nakumanto ba o na-slide lang?
slide lang, tapos dandahan naman kasi nagkaalalay ang pagbagsak ko.
Mm, na-over, na-hyperextend yung hip nyo, hip joint.
Mm.
Tapos kumikirot.
Opo. Pati,
Sige, wag na yan, wag na yan. Ay, may tapilok kayo, tanggalin nyo na yan. Kung may tapilok kayo. Sige, higa kayo. Pag naglalakad kayo, ha?
okay lang po, master. Pag five days kong period, okay lang yan.
Ay, naku! May period kayo ngayon?
Mahina na. Pag five days na yun.
Ay, wala na yan. Okay lang, pwede.
Okay lang. Yung basta may...
Pwede yan. Pagka last day na yan, patak-patak na wala na yan. Pero kung bago lang ngayon, no, ngayon or two days, malakas, hindi po pwede. Kasi magkakaroon kayo ng irritation nun. Pero kung last day na, five days na. Yung iba, three days lang eh. Ako, three days lang eh. Regular ako eh. <laughs> Oo, ako nang bahala.
Okay lang, master. Pag five days, okay lang.
Hindi ko naman kayo mamasasin sa balakang eh. Higa kayo, mag-unan kayo. Ay, pwede yan. Kala ko naman eh. Pag naglalakad kayo, nasasaktan kayo. May parang may, may naiirita kayo o ano. Paano? Paano siya, paano yung nararamdaman masakit?
Halimbawa, nakatayo ako ng mga ten minutes. Ayun, gusto ko nang umupo kasi makirot na siya. Tapos sa pa madaling araw or bago matulog, ang sakit.
Makirot na siya.
Hindi ko malaman kung saan ko ilulugar yung...
Ganito, pag nakaganito kayo.
Ayun, masakit siya.
Ayan oh, masakit.
Masakit. Dahil pag ginanon.
Okay. Pag ganito.
Mm, masakit din siya.
Masakit din. Okay, sa kabila. Pag ginanito ko.
Hindi naman.
Ito.
Hindi rin. Ayan, lumalagot.
Okay lang yan. Dito talaga sa kabila, pag ginanyan.
May konting sakit. Ah, yan, lumalagot.
Okay, sige. Roy. Relax lang ha. Huwag mo lang lalabanan. Okay, one shot again. Mm. Mm. Laglag mo lang, laglag mo lang. Sige, mo na masaktan ka. Mm. Mm.
Tagilid ka, ma'am. Pagka umepekto ulit yan, kumaga nauulit, haplusan mo lang ng pau. Huwag kang mataranta. Ganyanin mo lang ng pau yan, oh. Nahatak na yan. Anong nangyayari dyan, alam mo, minsan yung kulang yung hakbang natin.
Hmm.
Nakadagdag lang. Nangyayari rin sa akin yan. Parang gusto mo lumagutok kaso ayaw. May naiirita, parang grabe yung parang may langgam na pulutong kinukutkot yung ano mo.
Oo, yun. Mhm. Mm, gano'n nga.
Maasin mo. Nangyayari rin sa akin yan. Parang bitin ako sa paghakbang sa kama nun. Parang may umiipit na rito.
Yan, yan.
Nadagdagan lang yan nung nadulas ka.
Nadulas. Sana po, Master, ano, gumaling na ako kasi ang hirap kaya magtrabaho. Nasa Hong Kong flight ko sa linggo eh.
Siyempre. Mm.
Eh, nagka-emergency lang kaya nakauwi ako tapos
Magbaon ka lang ng pau niyan. Magniwala ka sa akin. Tige. Tihaya ka. Magba... Roy, pingin pa ano. Magbaon ka ng pau para ano, dun sa Hong Kong. O kung may mabibilihan ka ng ganito, bumili ka ng ganito. Para yung mga masil-masil mo, yung mga nerves mo, kumalma pagka yung oras na ng madaling araw, kikirot siya.
Oo.
Para kumalma. Pag nainitan niya yan,
Lalo pag ano, winter ngayon doon, lalo siyang sumasakit.
pag malamig,
Hindi ako makatulog.
tupi mo. Dali ah. Tigasan mo. Ipitin mo ako. Sige, ipitin mo. Sige, ipitin mo ako. Mm, isa pa. Mm, thank you. Okay, pahinga. Ganyan ka lang. Kaya mo lang. Tapos ngayon, oh. Mm.
Wala na, nawala.
Ay, nawala. <laughs> Nawala. Okay.
Nawala siya.
Oh, kanina, oh.
Oo nga. Parang minagic mo, master, ah.
<laughs> Okay? Ganun lang. Tapos, alam mo nangyayari dyan, minsan nangyayari rin sa akin yan. Yung nangyari sa'yo na eh. Parang nabitin ako ng paghakbang ng ginanon ko.
Mm.
Parang may... Minsan, kung makikita mo sa ibang video, sinisipa ko yung ano ko, ginaganon ko.
Mm.
May naiirita rito.
Yan, yan, yan. Naiirita nga ako.
Ang gagawin dyan, pahat. Kaso sa Hong Kong, baka ma masobrahan eh. Baka hindi marunong.
Mm, yung, yung dito pa, master. Parang, oo, parang masakit siya.
Plantar. Okay, di siya. Roy, lapit mo rito ba? May ipapakita ko sa kanila. Para mahulaan, para ma, mahula, hindi na Roy. Para mahulaan nyo kung plantar or heel spur bone, hanggang saan yung ano, hanggang saan yung guhit ng ano. Pag mag, magmula rito, para may knowledge kayo about dito. Plantar fasciitis yan. Pag ganun. Yan ang plantar, magmula dyan, pag ganyan. Pero pag dito sumasakit, para kayo nakakatapak ng bubog or bato na parang matulis. Pag dyan na masakit, ang tawag dyan is heel spur bone. Ngayon ma'am, saan banda ang part?
Yan sa gitna.
Dyan?
Yan, yan.
Dito.
Yan, yan.
Yan ang plantar fasciitis. Ang sagot dito sa plantar fasciitis, yung sinelas nyo dapat may arc. Kasi pag flat na flat, para kayo may nahatak dito.
Mm. Mm.
Parang may mapupunit. Pero ang diskarte dyan, hahanapin nyo lang. Pwede yung sarili yung tong treatment, medyo masakit lang pero kaya nyo yan. Pag masakit na masakit na, bitawan nyo. Ganito, masakit. Wala.
Kon-, konti.
Meron niyang konti dito.
Mm, medyo masakit.
Medyo masakit.
Mm.
Dito.
Medyo din.
Medyo din. Dito.
Medyo.
Sa sentro.
Yan.
Ito masakit. Mas masakit to. Okay. Dito sa kabila.
Medyo.
Dito.
Medyo.
Dito.
Medyo. Sa gitnang masakit.
Ito talaga yung, ito, dito tayo pupunta sa pinaka-main. Ito yung pinakamasakit, dito tayo. Okay, relax mo lang. Mm, okay. Mm-hmm. Mm, okay. Tatlong pigalan tapos Roy. Dito mo siya hawakan. Okay, pahinging paw. Bibinatin nyo lang yan. Ang teknik dyan, unahin nyo lang muna tiris-tirisin. Tapos, binatin nyo ng ganyan. Tapos, syempre, i-massage-massage yun, no? Ganyan, no? Tik, parang mararamdaman nyo yan pag kayo nagmamassage dito. Parang mararamdaman nyo. Parang may mga nag-a-adjust ang mga tendon. Parang yung may natitiris kayong mga maliliit na buwa-buhangin. Ayan, no? Nararamdaman mo, ma'am?
Opo.
Ganun ang pakiramdam yan. Ngayon, nauunat na sila. Tapos, painitin nyo lang ng konti. Rub nyo lang. Mm. Rub nyo lang. Tapos, binat ulit. Binatin nyo lang. Tapos, massage-massage nyo lang ng ganun. Ayan, unti-unti na nawawala yung parang buhangin. Unti-unti na. Yung katulad kanina na may mga unti-unti nang pabawas na siya ng pabawas. Tapos, rub nyo lang ulit.
Hanapin nyo ulit kung meron. Balikan nyo na, oh. Meron?
Wala.
Ha? Wala?
Hmm.
Yan.
Wala na.
Eh, kasalanan niyo yun. O, wala na. Hindi, wala na. Okay? O, lakad ka. Ganun lang yung treatment. Kita nyo, napaka-effective. O, la-, lapat mo, oh. Oh.
Kasama.
Ayos. Oh, yan. Oh, ah, ah, ay, yo. Hindi, tama yan. Pag nagtatrabaho tayo, lalo katulad nyo, sa Hong Kong, paguran din dyan. Okay?
Pagod talaga.
Sige, mag-iingat kayo sa inyong paglalakbay. Maraming salamat sa pagtitiwala.
Sa saan saan po yung